Hello guys! Tayo ay magluluto ngayon ng chaofan or fried rice. At yan nga ang ating mga ingredients. And welcome to Cjsteph T V. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon. So nagpainit na tayo ng ating mantika. At pag ito ay mainit na, ilalagay na natin ang ating mixed beans. At haluin lang natin ito hanggang sa ito ay maluto. So ayan nga guys, at pwede na yung ating mixed beans. So ilalagay na natin ang ating sausage. Pwede rin kayong gumamit guys ng mga chorizo, tocino o kaya hotdog. Depende sa inyong gusto kung ano ilalagay nyo sa inyong chaofan. At bago ang lahat, pag hindi pa kayo nakapag-like, subscribe, and click the bell icon ay gawin nyo na yan. So ilalagay na natin ang ating kanin. Yung kanin na yan guys ay bagong saing yan. So haluin lang natin ito hanggang sa ito nga ay mahalo ng maayos. At maglalagay na nga tayo guys ng oyster sauce. So haluin natin ng maayos para yung lahat ng kanin ay malagyan ng oyster sauce. At lagyan na natin ng asin. Nagdagdag tayo ng konting asin guys para pangdagdag din sa lasa at yung paminta. Hindi na ako gagamit dyan guys ng, uh, ng uh, seasoning kasi nga yung paminta is yun na yung ating pampalasa. Depende sa inyo guys kung gusto nyo siyang lagyan ng seasoning ay pwedeng pwede rin. Pero yung amo kasi ay ayaw niya kaya ayan lang. So ilagay na natin ang ating itlog. At after nyo maglagay ng itlog guys ay huwag nyo muna siyang haluin. Hayaan nyo muna siya hanggang sa kumapit nga ang itlog at maluto. At saka nyo na lang siya haluin pag okay na siya. At habang naglalagay tayo ng pechay guys ay don't forget to like and comment. Lalagyan din natin siya ng konting mantika. At haluin pa rin natin ito hanggang nga ito ay sa mag-spread yung lahat ng pechay.
At bago matapos ang ating pagluluto guys, ay huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe sa ating channel. So ayan na nga guys, at okay na ang ating chaofan at ready to serve na sa ating amo. So ayan na guys.